Para kang manonood ng ano, eh, ng Netflix dito sa nangyayari, 'no?
<laughs>
Kumbaga, yung reason for realigning the massive confidential fund request, hindi naman talaga originally para sa West Philippine Sea, ano? Parang ganun lumalabas, no? Nahanap lang ng dahilan.
Yes.
Although syempre, you would accept that. That's a victory in itself, no? O sige, talagang kailangan yan.
<laughs>
Kasi kung talagang gusto nilang palakihin yung pondo ng confidential fund ng mga ahensya na kaugnay sa West Philippine Sea, dapat nun palang ginawa na yan, di ba?
Oh.
Oh. So ngayon, kumbaga, nagamit sila sa politika, pero nakabuti naman sa kanila at sa atin.
Eksakto. <laughs>
Di ba?
Eksakto, Mr. Political Analyst Christian Esguerra, no?
Ay, hindi. Nagpapanggap lang ako. Oo.
Medyo may maiinggit sa iyong analysis niya, no? <laughs> Eksakto.
Wala.
Natumbok mo, no? Natumbok mo, 'di ba? Ikaw ba naman maniniwala na yan talaga ang dahilan, no?
Wala tayong alam diyan.
Dun sa pag-realign ng intelligence tsaka confidential fund para sa mga frontliners. 'Di ba? Ang ganda, 'di ba?
Oo.
Pero 'di ba? Kung ikaw naman titignan mo yung nangyari, titignan mo yung mga backstories, titignan mo yung mga personalities involved, eh medyo magdadalawang isip ka naman na i-conclude na yan nga yung tunay na dahilan.
Correct. Correct. Pero at least
Pero iwan na natin, bigyan na natin sa kanila yan dahil maganda eh. Di ba?
Oo.
Bigyan na natin sa kanila, no? <laughs> Huwag na natin kontrahin, no?
Mm.
<laughs>
Tsaka siyempre, alam naman natin na ating mga halal na politiko ay talagang kapakanan lang ng mga mamamayan ang kanilang iniisip. Yun lang naman talaga yan.
Oo, oo.
Oo.
Talagang kwan, gusto talaga nilang depensahan yung West Philippine Sea at tulungan yung mga frontliners ng mga Coast Guard. Pati yung mga sundalo sa BRP Sierra Madre na umahaba na yung mga buhok at mga bigote, no?
Correct.
Mga balbas, no? Sa kakagwardya ng ating frontline, no?
Oo.
Na sardinas ang kinakain, no?
Tsaka
So, baka ngayon spam na. Spam na ang kanilang kainin, no? Tsaka Pure Foods corned beef, no? Yan na yung
Uy, grabe. Nag-a-advertise kayo rito sa programa natin. Baka maakusahan tayo ng ano, eh, no?
<laughs>
Di ba pwedeng maling? Di ba?
Ha?
Masarap. Ayaw niyo ng maling?
Pwede, no? Pwede. Pero binibigay sa kanila nung dati, nung Chinese Coast Guard yan eh. Pero ngayon baka hindi na magbigay, no?
Ah, maling.
Baka hindi na magbigay, no?
Anong toothpaste nila? Maxam?
<laughs>
<laughs>
So di ba maganda 'tong sabi nga natin doon sa mga previous episode mo eh, may mga susunod na kabanata pa ito eh.
Okay.
Itong Tambaluslos
Ah, sige, sige. Okay.
will define the next few years. Ang aga eh. Ang aga ng bakbakan eh.
Okay.
Napag-usapan din natin sino ba ang susunod na oposisyon sa midterm. Eh medyo parang alam na natin kung sino.
Mm.
Di ba?
Pwede kayong ano, pwede kayong scriptwriter ng ano, no, political thriller, no, sa Pilipinas. Pwede, no? Pwedeng consultant yung Ronald Llamas, no?
<laughs> Diyan tayo mayaman eh sa mga intriga, no?
Oo, maano kumbaga Oo, pregnant.
Mahirap tayo sa budget, pero diyan sa mga intriga, daming bestseller ang pwedeng gawin dito eh, no?
Mm. Kumbaga ano, kabuwanan na. Kung pregnant ang inyong pag-iisip, kabuwanan na, 'no, lalabas na.
Oo. <laughs>
Malapit ng pumutok ang ano, panubigan. <chuckles> Anyway, eto puntahan natin, nabanggit niyo yung next chapter 'no.
Oo.
Eh, ano naman kaya magiging balik nung Sara Duterte kung ito nga yung ginawa sa kanya? Kumbaga valid yung reason para tanggalin yung confidential fund niya, sino ba naman ang sasalungat dun, 'di ba? Makakabuti yun para sa bansa. Pero alam natin yung undertones nun, 'di ba? So kumusta naman kaya, Paano kaya magiging balik dito nung Sara Duterte?
Well, dalawa yung pwedeng gawin ni Sara Duterte. Cut clean. Dahil bagahe na eh. No? Naging bagahe na yung kanyang confidential tsaka intelligence fund. Tsaka hindi na niya mapasa sa kanyang undersecretary tsaka chief of staff yung sagot eh. No? Siya na yung sasagot eh. So, if I were her, cut clean. Lagyan na rin ng storya na siya yung bida. Di ba? Na siya yung magbibigay. No? Gawa na niya ng magandang kwanto, telenovela. No? Kung ako nga sa kanya, pupunta ako sa Ayungin, no?
Hindi ba too late for that?
Hindi naman jet ski katulad ng tatay niya na hindi naman ginawa. Punta siya ron, no? Kung ako sa kanya, no? Ang problema lang ha, baka lumubog, tapos yung laban, no? <laughs> Doon sa <laughs> So yun yung isa, no?
Eh, masyado niyo naman kinarir yung script writing, grabe naman. <chuckles> Masyado namang naging lumalim naman nang husto, grabe naman may twist.
<laughs> Yung ikalawa, oh, pero yun yung isang option, cut clean, no? At lagyan niya na ng magandang istorya, no? Yung ikalawa ay kontrahin niya. Sinabi niya yan last August eh. Last August, kung na-monitor mo yung kanyang statement. Let the entire Congress decide. Wag lang itong mga leader, no?
Tsaka she can live without.
Para makita kayo, stand up and be counted. Sino ba mga kalaban ko? No? Sino ba kukontra sa akin? No? Yun yung pwede niyang gawin. Para medyo mag-hesitate, magdalawang isip, no? Baka mismo yung presidente na conflict averse, ayaw ng away, baka mag-backpedal, no? Yun yung ikalawa nilang pwedeng gawin na tactics, no? Na ginawa na niya last August, ha? Let the entire Congress decide. No, kanyan eh, medyo subliminal eh, no? Dahil yung mga marami sa mga kongresista, tinatansya rin yung kanilang political future. Between now and midterm, siyempre kay speaker sila. Pero after the midterm, kay Sara na sila. So babalansihin nila yan. So baka mag-hesitate yung significant number. At the very least, makikita ni Sara sino kakampi, sinong hindi. No, yun yung kung siya ay siswertehin, kung yung universe ay susuportahan siya, baka magdalawang isip din si risk o conflict-averse President Bongbong Marcos.
Hmm.
Baka umiwas din.
Okey. Etong pangatlong possibility, uubra ba 'to? Kumbaga sabi niyo Subliminal yung message to challenge yung Congress, di ba? Tumayo kayo, sino ba sa inyo yung para sa akin? Sino yung para yung hindi, no? In the form of their support or non-support doon sa confidential fund. Pero yung pangatlong option, dapat na ba the gloves are off? Kumbaga bumanat na dun sa risk-averse na presidente? Kasi yung speaker, binanatan naman niya yung before, di ba? Is it a good time for that o wag muna?
Mukhang doon na papunta eh. Kaya nga yung picture taking ni Digong, ni GMA, ni Bong Go, at saka ni Tito Sotto, no? Yung picture taking ni GMA at saka ni Leni Robredo. No, parang pinapakita nila na nagbubuo na sila, hiwalay dun sa ruling party, hiwalay sa ruling coalition, no? So, kumbaga, itong mga episode na ito ng ating telenovela, nabubuo na eh. Doon papunta. At tingin ko itong lantaran na pagkatay, no? Lantaran na pagkatay sa campaign kitty o intelligence at saka confidential fund ni Vice President Secretary Sara Duterte, eh talagang masasaktan siya. Ano, ito yung ginagamit nila eh, no?
Okay.
Na hindi nila maipaliwanag. Ito yung ginagamit nila sa organizing. Ito yung ginagamit nila sa pag-organisa ng mga informants, <laughs> no? Mga informants dahil itong confidential fund eh, para sa mga informant eh, di ba? So ang dami siguro nilang informant ngayon, no? Yun yung problema, Christian, if you peak too early. 5 years before the presidential election, ikaw ang number one sa survey, kailangan mo i-maintain yan, kailangan mo i-sustain. Kailangan mo ng huge resources para i-sustain yan. Ikalawa, dapat maingat ka dahil ikaw ang top liner, ikaw ang babanatan ng lahat ng aspirants. So yun yung problema eh. In one sense, maganda dahil mataas ka. Pero 5 years pa eh. 5 years pa. So, kailangan mo i-sustain yan. Eh ngayon, tatanggalin sa'yo yung confidential at saka intelligence fund na hindi susunod sa usual auditing tsaka mga rules, no? Eh, medyo mapipilay ka, no? Kaya medyo masakit, no?
Okay.
Hindi na makakapagpagawa ng t-shirt katulad ng Fox First at saka mga mug ng Fox First na hinihintay ko na, by the way, hinihintay ko yung kapatid, no?
Oo, bago to, pula. Oo, papadala natin yan. Ito bago to.
<laughs>
Bagong ano to, bagong series to. Pula.
<laughs>
Madalas kasi black tayo. So bagong i-release natin to by next week, no? Pula naman. Yan. Okay.
Pulang-pula.
Pulang-pula syempre.
Baka ma-red tag ka niyan, no?
Hindi ba BBM? BBM to. Ganun tayo.
<laughs> Uy, ganito ngayon ang signal namin, ang sign namin, Christian.
BBM. Nang ano yan?
Ganito, tingnan mo.
Ano yan?
West Philippine Sea, W.
Ah, oh, yun pala yun.
Yan yung sign, yan yung namin, no? Hintayin mo yung mga kwan dyan, mga posters, stickers, billboards. Lalabas yan next month, no?
Aba, West Philippine Sea. Talaga. Sinong kayo?
Wala akong kinalaman dyan, nabalitaan ko lang.
Kayo?
Ang symbol ng West Philippine Sea.
Ah, akala ko kasama.
Ah, gano'n? Kasama niyo ba yung mga senador na biglang tumapang?
Parang ano, parang yung yung Mockingjay, di ba? Parang yung, ano ba yun?
<chuckles>
Yung, ano ba Hunger Games, di ba?
Yung ano, yung Hunger Games.
Pero nakabukas. Nakaganyan, no?
Ah, W.
Yung sa akin kasi Star Trek eh, yung ganito, yung Star Trek, di ba? Yung ganyan. Yan yung akin.
Ah, okey.
Kaso wala nakakaunawa eh. So, gano'n na lang, gano'n na lang.
Parang frat sign yan, ah. Parang frat sign yung mga sinasabi niyo, ah.
O, ganyan na lang, ganyan. <laughs>
Kasama niyo ba diyan sa ganyan yung mga senador na biglang tumapang?
Ay, hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi. Si Manny Pacquiao kasama. Yung isang kamay niya nakaganito, no?
Ah.
Yung isang kamay niya nakaganito. Yan. Yun yung hintayin mo.
Ano ibig sabihin?
Ipaglalaban ko kayo. Mga frontliners sa West Philippine Sea. Diba?
Teka lang, baka naman pasingit yang ganyan, ha, baka naman para sa 2025 yan, ha, kayo, ah.
Layo pa, layo pa. Pabayaan mo na muna dahil kahapon nga nagsalita ako sa mga mangingisda eh. Sa National Anti-Poverty Commission.
Hmm.
Tuwang-tuwa sila nung sinabi ko, kasama niyo si Manny Pacquiao. No? May kanta siya, di ba? Yung ipaglalaban ko kayo, something. No? Ayun.
Para sa'yo ang laban na 'to.
Yan, parang gano'n, di ba? Oo. Pero gagamitin nila yung sign.
Okey. O sige.
Kaya maganda eh. Paano nag-perfect storm, Christian? Nag-perfect storm eh. Yung banat sa Confidential tsaka Intelligence Fund na non-existent dun sa previous Vice President, no? Non-existent dun sa previous Secretary of Education, no? Ngayon naglakihan. Kasabay ng concern sa West Philippine Sea. Kasabay ng concern sa frontliners like Coast Guards, no? Fisher folks. So, nabigyan ng magandang narrative yung mga kalaban ni Vice President Sara Duterte.
Okey.
Hindi ko na, hindi gatong yan ha. Hindi intriga yan. Observation lang.
Eh, gano'n talaga yan, eh.
Observation lang.
Kumbaga 'pag nagkaroon ng confluence of events talaga, minsan mahirap ano, eh, kalabanin yun, eh. Ang term ng mga mas nakababata diyan, realignment of the stars, ano, if the stars align.
<laughs> Yan.
Oo, pero confluence of events ang tawag diyan.
Yan. Oh, the universe. No, kakampi mo yung universe, sabi nga ng bunso ko.
Oo. Oo,
Pag siya ay napapahamak, kalaban daw niya yung universe. No?
<chuckles> Yung mga fan ni ano, ni Paulo Coelho, yan, mga yan ang hirit niyan, na the universe would conspire, mga gano'n, 'no?
Yan, yan, yan. <laughs> Yan, yan, yan. No?
Eto naman po ang tanong ko, 'no. So, yun na pinaliwanag niyo yung ano, yung konteksto ng pagkakatanggal ng confidential funds ni Sara Duterte. Mukha bang nag-emerge siya sa episode na 'to, significantly weakened politically or not necessarily?
Yes. Maliban na lang kung yung mga survey ng kanyang mga kakampi.
Hindi ko na sasabihin kung kaninong survey yan, no? Pero yung survey ng mga kanyang kakampi, mataas pa siya, no? Pero usually kasi ang survey may gestation period. So malamang yan ay malalaman natin sa next survey cycle.
Next quarter.
Pero definitely tatamaan siya, no? Hindi siya mag-unravel. Hindi siya sasabog. Pero by increments, medyo masakit. By increment, medyo mababawasan, no? Hindi kasi siya tatay niya eh. Yung tatay niya medyo Teflon eh. Kahit anong ibato nila Christian Esguerra, kahit anong ibato nila Manny Mogato, kahit anong ibato nila Richard Heydarian, dumudulas eh, no?
Wala akong, Eh, puro-puri nga tayo dyan eh.
Pero si Sara Duterte, medyo dumidikit ng konti. Lalo na yung kanyang confrontation with Senator Risa Hontiveros. Medyo talo siya ron, no? Talo siya ron, no? No? Ikaw ang sumagot.
Bakit naman?
Ikaw ang sumagot. Mandate lang yung tinatanong ko eh. Mandate lang. Di mo papasa mo pa sa USEC tsaka sa COS. Tapos pag, di ba?
Okay.
Kumbaga, paglabas mo ng bahay, tsaka mo binato yung bahay. Tapos yung paliwanag niya, medyo kapos eh. Simpleng-simple lang eh. Saan mo ba ginamit yan? Eh, nung kinwestiyon nga siya ni Risa noon, eh, 19 days. Eh, ngayon, 11 days na. No? Eh, medyo mahirap. Lalo na yung mga detractors niya na dati ay mga hindi lumalantad, medyo lumalantad na ngayon.